Stop! Huwag ka muna magparehistro ng negosyo mo. Ikaw ba yung taong magpaparehistro na ng negosyo mo? Huwag muna, malulugi ka. Kasi ganyan na nangyari sa buhay ko eh. Napakadami kong perang sinayang dahil dyan. Sa mga permit na yan, malalaman mo yan kapag natapos mo ang buong video to. Kung bakit hindi dapat agad-agad kumukuha ng mga permit, mga business permit sa ating mga negosyo. Tapusin mo ang video to kasi malaki ang ititipid mo. Malaki ang masasalbo mong pera kapag natapos mo ang buong video to. So anyways, bago natin umpisahan, kung hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala uli si Darzel Robles. Isa po akong negosyante na may limang taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Bakit hindi ka dapat kumuha agad ng mga permit sa mga barangay, ng mga D T I, ng mga mayor's permit, ng mga B I R? Bakit hindi muna agad-agad? At yan ang pag-uusapan natin ngayong gabi. Ito po muna ang kwento ko sa inyo. May kwento muna ako sa iyo. Taong twenty twenty, nung ako'y first timer sa pagnenegosyo. Bagito, baguhan pa lang ako sa mundo ng pagnenegosyo. Halos lahat ng tanungin mo, ang sasabihin sa'yo, kumuha ka na agad ng permit. So ako naman, taong twenty twenty, pandemic, kumuha agad ako ng mga permit. Nilakad ko yan. Tatlong araw. Dami kong nasayang na oras. Ako pa may-ari. Ako pa ang kumuha ng mga permit. Imbis na yung oras ko ibigay ko sa negosyo ko para kumita pa ng pera. Naubos tatlong araw sa kakakuha ng mga permit na yan. Tapos ang masaklap na nangyari sa aking buhay, sa buhay kong pagnenegosyo, nung nakakuha ko ng permit, yung negosyo ko hindi gumana. Ang laking perang nasayang. Kumuha ka ng permit, tapos yung negosyo mo hindi pa pala gumana. Tapos pag pinapasarado mo ang, perm- ang negosyo mo, triple ang gastos. Kung magkano yung nagastos mo sa pagkuha ng permit, itriple mo yun. Yun ang gagastusin mo. Kaya ng mga sumunod kong negosyo, hindi muna ako nakuha ng permit. Pinapagana ko muna ang negosyo. Pinagtatagpo ko muna ang product at market. Kapag may pera na akong marami, tumagal na ako ng dalawang taon sa pagnenegosyo, diyan pa lang ako kukuha ng permit. Laking pasalamat ko, buti nangyari sa akin yung dati. Natutunan ko na hindi ka dapat kumuha agad ng permit. Ng mga business permit, hindi dapat agad-agad. Kasi hindi mo pa sigurado ang negosyo mo eh kung gagana yan eh. Kung may bibili ba niyan. Ang sakit sa ulo niyang permit na yan. Tatlong araw mong paglalaanan ng oras yan. Tapos pag nalugi, pag ipapasarado mo, triple pa ang gastos mo. Buti nangyari sa akin yung dati. Kaya yung mga sumunod kong negosyo, hindi na ako nabiktima niyan. Paganahin mo muna ang negosyo mo. Pag napagana mo na ang negosyo mo, nagtagpo na ang product mo, saka ang market mo, ang mga customer mo, nagtagpo na yung dalawa. At may pera ka na, pwede ka nang kumuha ng permit. Yan ang unang sign na kumuha ka ng permit. Kasi kumikita ka na ng malaki dyan sa negosyo mo. Kumuha ka na ng permit. Tumulong ka na sa ekonomiya. Pero pag wala pa, focus muna lahat sa negosyo. Lahat ng pera papunta muna ng negosyo. Reinvest ng reinvest. Pag wala pa. Pag nagsisimula pa lang. Kasi ito ah, dati. Dati dito sa amin, uso dito ang mga inggitan. Yung iba nirereklamo na walang permit yun. Sinumbong itong sari-sari store na to na wala tong permit. Sinumbong to sa munisipyo namin. Pero yung munisipyo, nung nalaman na sari-sari store lang, di nila kinilusan.
Hindi nila pinakialaman. Hinayaan lang nila. Yun ang tinutumbo ko. Kung maliit pa ang negosyo mo, hindi ka papakialaman ng mga munisipyong yan. Wala silang pakialam sa'yo kahit wala kang permit. Pero pag milyon na yan, pag usapang milyon na yung kumpanya mo, yung negosyo mo, wala pang pakialam yan sa maliit. Aksayang oras lang yan sa kanila. Tinatamad sila dyan. Huwag kayong makikinig sasabihin ng iba na paano magsimula ng negosyo, kumuha agad ng permit. Mali yun. Ang laking pera agad magagastos mo. Ilagay mo muna sa negosyo, nag-uumpisa ka pa lang. Palakihin mo yung negosyo mo, i-focus mo ang negosyo mo, huwag ka munang kumuha ng permit. Wala silang pakialam sa'yo, maliit ka pa. Pag lumaki ka na, doon ka na kumuha. Kasi mamatyagan ka na ng mga yan. Kaya ngayon, ang gagawin mo, ngayong narinig mo to, gagamit ka ng technique na product market technique muna. Ito yung technique na pagtatagpuin mo muna produkto mo at ang market mo, ang mga customer mo, sino ba yung mga pinagsisilbihan mo. Kailangan mapagtagpo mo muna yan. Pag nagtagpo na yan, sure ball kikita na ang negosyo mo. Profitable na yan. At yan na yung sign na kumuha ka na ng mga business permit. Kaya ako to sinasabi sa'yo kasi para sa akin naniniwala ko, napakasakit sa ulo. Malulugi ang isang negosyo kapag hindi alam tong pinag-usapan natin na huwag ka munang kumuha ng permit. Kasi sa limang taong kong pagninegosyo, natutunan ko na kailangan lahat ng pera ng negosyo ibalik sa negosyo. Reinvest lagi. Yung pera na gagastusin mo para sa mga business permit, ilagay mo muna sa negosyo mo. Kaya ako to sinasabi sa'yo kasi may kalaban tayo. Ang kalaban natin dito, ang pagkalugi. Na kapag nalugi ka, malulungkot ka ng sobra-sobra. Tapos may tatawag pa sa'yo mga business permit na kailangan mo ipa-close yan. At triple ang gastos niyan. Nalugi ka na. Natriplehan ka pa ng gastos. Lugi ka na nga eh. Paano mo pa ipapaklose ang mga business permit mo? Eh walang wala ka na nga eh. Lugi ka eh. Anong mangyayari sa negosyante? Baon sa utang yan. Depress yan. Lubog yan. Kawawa yan. At yan ang matindi nating kalaban. Yan ang masaklap nating kalaban. Yan ang dinanas ko dati sa una kong negosyo. Kaya ngayon pa lang inaanyayahan kita para lagi tayo makaiwas sa pagkalugi. Inaanyayahan kita, palagi tayo mag-usap. Palagi tayo magkwentuhan. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Subscribe mo na ako para lagi tayo makapag-usap. Kapwa negosyante kita. Kakampi mo ko. Samahan mo ko. Join me, subscribe ka na. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Mga kanegosyo, alam mo kung ano ang dahilan kung bakit hindi pa panahon para magparehistro ng negosyo. Dahil ang negosyo, hindi yan nagsisimula sa papel. Nagsisimula yan sa paniniwala mo. Kahit gaano kaganda ang permit mo, kahit kompleto ang permit mo, kung wala kang malinaw na purpose sa negosyo, malulunod lang yan. Pero kapag handa ka na, Kapag buo ka na, hindi ka na lang magpaparehistro ng negosyo. Magpaparehistro ka na ng pangarap na natupad. Kaya ngayon, okay lang yan. Huwag kang matakot. Negosyo lang. Focus lang muna sa negosyo mo. Dahil balang araw, di mo kailangan magpaliwanag kung bakit hindi ka nagparehistro. Mga kanegosyo ko, huwag kang magmadali sa mga papeles na yan. May panahon dyan. May tamang oras dyan. Dahil ang negosyo, hindi nagsisimula yan sa mga papel. Sa mga form, hindi yan doon nagsisimula. Kundi sa paniniwala. Paninindigan para sa negosyo mo na magtatagumpay ka dyan. Galingan mo palagi, kapwa negosyante ko. Saludo ko sa'yo at balak mong magnegosyo ngayon. Kaya nga nandito ka eh. Kaya nagkausap tayo ngayong gabi. Alam ko magnenegosyo ka na. Saludo ko sa'yo. Focus ka lang muna sa negosyo. Palagi kang magdasal. Isipin mo lagi ang pamilya mo. Gagawin mo to para sa kanila. Kapag tama na ang oras, boom, parehistro mo na. Malinaw ba? So alam na alam ko na gustuhan mo ang video to. Pindutin mo yung subscribe na yan para lagi tayo makapag-usap. Subscribe mo na ako. Kakampi mo ko. Kasama mo ko. Samahan mo ko. Subscribe ka na. Pindutin mo yung subscribe na yan. Like mo na rin ang video to. Comment ka na rin. Share mo na rin to sa mga taong gusto mong tulungan. Kung alam mo makakatulong to sa maraming tao, i-share mo ang video to. At nga pala, kung gusto mong matutunan ng larangan ng marketing, nagtuturo po ako niyan. Tuturuan po kita kung paano mag-promote ng negosyo sa maraming tao. Pag maraming tao nakakilala sa negosyo mo, automatic ang sales. Dadami ang sales mo, ang benta mo, at dadami ang pera sa negosyo mo. Tuturuan po kita maging vlogger kasi yan po ang paraan para mag-promote ng negosyo sa maraming tao. Isang buwan po kitang tuturuan. Gagawin po kitang vlogger. Sa thirty days kitang tuturuan. May bayad po yan ha. Kasi isa po yung program na bubuksan ko, na Be a Vlogger program. Kung interesado ko po dyan, mag-comment ka po dyan sa baba na mag-e-enroll ka, magpapaturo ka. At sa isang araw na po natin sisimulan. Comment mo lang po dyan, magpapaturo ka at ako na pong bahalang mag-message sa iyo. At yun lang po muna, maraming maraming salamat po sa ating magandang usapan ngayong gabing ito. Ako'y magpapaalam na po muna. Kita-kita po tayo susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!